Dumaan ako dito sa Hayman Park, malapit sa Manukau Bus Station. Dahil uh, may binili ako doon sa Pino Plus, eh, may shortcut dito, dito na ako dumaan. Ayan, sakto. Relax, relax tayo ng konti mga kapinboy bago umuwi ng bahay. Nandito lang yung bus station. Dito ako sasakay ng three six one. Ayan, live na tayo. First time nating subukan to mga kapinboy. YouTube live. Wow. Oy, may dala akong tinapay. Magmemeryenda ako. <laughs> Oy, maraming maraming salamat sa one thousand subscribers na naabot natin ngayon lang. Ngayong araw na to mga kapinboy. Actually, kagabi, naabot natin yung one thousand subscribers na requirements ni YouTube. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe. Gusto ko magpasalamat kaya po ako nag-live. Uh, talaga namang uh, maraming sumuporta sa YouTube channel ko, Pinboy N Z. Yan. Maraming salamat po. Ay, may dala rin ako ditong ano, may binili ako sa Pinoplus na pulburon. Ayan, nakakamiss yan. Bumili ako doon ngayon. Siyempre, yung pang-emergency natin, Skyflakes. Oo, di ba? <laughs> Pang-emergency kapag ka nagutom sa ano, sa gabi, sa madaling araw. Salamat po sa mga nag-subscribe. one K na tayo mga ka-Pinboy. Thank you! Nandito tayo sa Hayman Park. Kikita nyo. Ganda ng likuran ko ngayon mga ka-Pinboy. Hi Ate Estela. Maraming salamat po. Estela Singson. Salamat po sa inyo. Ayan. First time nating mag-live. Uy. Maglala, pwede na tayo mag-live sa YouTube. Kasi parang require, isa sa mga requirements yata yung one K subscribers. Tapos uh, four thousand watch hours yun. So na-reach na natin yun. So yun, pwede na tayo mag-live. Salamat po sa inyo. Ah, si ayun, may tatlo tayong viewers. So tara, kain tayo ng ano, langka bread mga ka-Pinboy. Kaso wala akong tubig. Ito nakabili ng juice. Wala tayong tubig. Hoy, paring R J. Ayun si Rene, Rene Jan Santa Teresa. Maraming salamat, paring R J. Uy, taga Bulacan din yan. San Jose del Monte, Bulacan. Magkalapit lang kami yan. Magkalapit lang kami sa Bulacan yan. Tsaka dating kasama ko sa ano, sa S M Fairview Bowling Center. Kasama ko dati yan si R J. Yan, isa ring pinboy yan. Bowling technician, bowling mechanic.
Ayun, one K na tayo, paring R J. <laughs> Naabot na natin yung requirements ni YouTube. Problema, wala tayong tubig. Baka mabulunan. <laughs> Merienda tayo. Ayun, may pulburon. Bumili akong pulburon doon sa ano, Pino Plus. eleven dollars. Salamat sa suporta, R J. Salamat. Yan, libangan natin dito sa New Zealand. Pag nag-retired na tayo o gusto na nating mag for good sa Pilipinas, eh meron tayong babalik yung mga videos na memories natin dito sa New Zealand. So yun lang. Ang saya, di ba? <laughs> Nakasave yung mga videos natin. O yun, oh. Langka bread. Dati tubig. Salamat po, Ma'am Stella Singson. Salamat po. Maraming salamat sa suporta nyo. Maraming salamat po, Ma'am Stella. <laughs> Salamat po. May mga dumadaan bang ano? Ayun, may mga lumalangoy na bibe. May kulay asul, may kulay brown, may kulay green. Iba-ibang kulay rito eh. Ayun, no? Galing akong trabaho. Alas kwatro ang uwi ko ngayon. Paglinggo, alas kwatro lang. Tapos bumili ako ng tinapay dun sa Filipino store, yung Pino Plus. Sumorkat ako dito. Lusot ko itong park. Ayos. Kadalasan kasi yung mga day off dito, Sabado Linggo. Maraming day off ng Sabado Linggo. <clears throat> Kami hindi pwedeng mag day off ng ganun dahil sa bowling center mas marami ang tao kapag ganung araw. So ang day off namin, Lunes, Martes, Martes, Miyerkules, mga ganun. Ganun ang day off namin. Kaya hindi ako nakakasama sa mga friends natin dito. Salungat ang day off.
Mm-hmm. Ayan, tuloy-tuloy na natin yung pagbablog natin. Dati sa Qatar, nagbablog na ako ron. twenty, twenty eighteen, twenty nineteen, mga ganun. Tapos, hindi ano, hindi tuloy-tuloy eh, pahinto-hinto eh. Hinto ng three months, babalik na naman, hinto ng one month, babalik na naman. Minsan six months pa nga eh. Tapos ngayon, nung dumating ako dito sa New Zealand, yun, nagsimula na. Sabi ko, tuloy-tuloy ko na to. Kasi hilig ko rin naman. Hilig kong mag, ano, mag-video. Mga, ewan ko kung tama na nga, tama yung mga pinagsasabi ko. Basta hilig ko lang eh. Record ko yung sarili ko, lakad-lakad ako dyan. Papakita ko yung mga view, mga kalsada, mga sinasakyan ko. Yun kasi yung gusto ko, yun yung hilig ko eh. Eh, pasi-, pasensya na kayo kung hindi, <laughs> hindi yung mga sinasabi ko eh, <laughs> hindi tama. Siguro ano, <laughs> ganun talaga. Minsan may mali-mali rin talagang nasasabi. <laughs> Uy, may lima nang nanonood sa atin. Maraming salamat po sa inyo. Celebrate po natin yung ano, yung one K subscribers natin ngayon. Naabot na natin yung one K. <laughs> Nakaka-relax dito. Biro mo, ganyan yung tanawin mo, no? Ganda. Habang, habang nagmemeryenda ng tinapay. <laughs> Gusto ko sanang bilhin yung ano eh, yung pandikoko, kaya pandimunggo. Naubusan daw. Mabili siguro. Ito binili ko. Ano, ah, langka. Langka bread. Salamat po, Ma'am Winji Kilikot. Kilikot. Maraming salamat po sa suporta ninyo, sa pag-subscribe. Naabot na po natin yung one K. Salamat po. Thank you. <laughs> Mm, ang laking aso. Dumaan sa harapan ko. Opo. <laughs> May dumaan. Hmm. Maraming lumalangoy na bibi, oh. Yung dadaan dito yan. Kagagaling ko lang po ng trabaho. Hmm. Pa- Pantrabahong ano. Alas kwatro uwi natin. Tapos day off bukas. Lunes, Martes. Susubukan ko mamingwit bukas. Maaga ako aalis. Hindi naman masyadong maaga. Mga alas otso, alas nuwebe, ganun. Tapos uh, doon sa Weymouth Beach. Malapit lang doon sa amin. Weymouth Road kami sa Weymouth Beach. So halos tabi lang. Pero magbabas pa rin ako kasi medyo may distansya rin paglakarin. Hmm. Ay, ang daming lumalang. Ang daming nagla, nag ano, lumalangoy. May maliliit pa. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Nakaabot na tayo ng one K. Maraming salamat. Ay, mga bata. Ah, pinapakain nila. Pinapakain nila ng tinapay. <laughs> Ang cute. <laughs> Pakita ko ah. Sino yung mga bata? <laughs> Ang cute. Hmm, tuwan-tuwa yung mga bibi oh. <laughs> Tinapay. Yan. <laughs> Nag-aagawan. <laughs> Enjoy na enjoy yung bata. <laughs> Ang kulit. Ang kulit eh. Yun no. Bukan natin to. Pulburon.
Oo, pato yata to, Jay. <laughs> Hindi ko hindi ko alam kung pato, itik o ano eh. Iba-iba eh, may may kulay green, may kulay blue, may kulay brown. Pato yata tong mga to. Saan ba yung ano? Tikman na natin tong pulburon. Kakamis din to eh. <laughs> Hoy! Yung pinsan ko si Eileen Bernales. Maraming salamat, Eileen. Maraming salamat sa suporta nyo. Maraming salamat sa uh, pag-subscribe. Naabot na natin yung one K subscribers. <laughs> Maraming salamat po. Maraming salamat. Kumusta dyan sa California? Pinsan ko si Eileen Bernales, nasa California ngayon. At isa yan sa mga tumulong sa atin na maabot yung ating, ayun, yung one K subscribers. Maraming salamat, sis. <clears throat> Uy, ayos. Ay, kabayan yata yung malapit sa akin dito. Ewan ko lang. Alright. Ayun. Tikman natin itong masarap na pulburon. Uy, ten viewers na. Maraming salamat po sa sampung nanonood sa atin, mga kapinboy. Nandito po tayo sa Hayman Park. Kakauwi ko, kakauwi ko lang po galing uh, trabaho. Alas kwatro lang yung labasan namin. Namili ako ng pagkain sa Filipino store dito. Tapos dito na ako nag-shortcut. Nadaanan ko tong Hayman Park. Dahil malapit lang to sa bus station. Malapit lang to sa sasakyan ko, yung three six one. May bus stop doon. Uy, kain tayo. Lamig. Paano na rito eh? Anong oras na ba? Alas uh, five thirty. Eh, medyo madilim-dilim na ng konti. Tapos uh, medyo malamig na rin.
Kaya nga eh. Mabulunan eh. Walang tubig. Hindi ako nakabili ng juice o tubig man lang. Yun lang. Huwag lang mabulunan. <laughs> Hmm, nakakamiss din yung ganito. Malamig. <laughs> Nilalamig ako. Maraming salamat po sa twelve na nanonood sa atin. Maraming salamat mga kapinboy. Maraming salamat sa suporta nyo. Nakaabot na tayo ng one K subscribers. Maraming salamat po. Panay daan ng eroplano rito. Malapit lang kami sa airport. Auckland Airport. Uy, shout out kay C J Ermitanyo. C J, maraming salamat sa suporta nyo. Salamat sa suporta at pag-subscribe kay Pinboy. Uy, magkita tayo rito, parang C J. Magkita tayo rito. Pagka nakarating ka na rito, message mo ko. Kita-kita tayo rito. Banding-banding tayo. Kailan ang punta mo rito, C J? Magkita tayo rito, bro. <laughs> Yung mga bata doon, tuwang-tuwa sa pagpapakain ng mga bibi o pato. Pinapakain nila ng tinapay. Nag-aagawan eh. <laughs> Hey. Uy, malapit na, twenty-nine September. Wow, malapit na, C J. Parin J B. <laughs> Ayan. Galing akong trabaho. Dumaan ako dito sa Hayman Park. <laughs> Gusto ko lang magpasalamat. Naabot ko na yung one K subscribers. <laughs> Ayan. Naabot na natin. Salamat, parin J B.
Bukas, salamat. Bukas sa uh, subukan ko mamingwit sa ano, sa Weymouth, Weymouth Beach. Pupunta ako bukas ng alas diyes, alas nuwebe, mga ganun. May nabili, may nabili na akong pamingwit na maliit. Pabigat, tsaka yung mga sima. Bibili na lang ako ng ano, pain, yung siguro hipon. Ayan, subukan kong mamingwit bukas sa Weymouth Beach. Sa Ocean Road, Ocean View. Sa Weymouth. Doon ako pupunta bukas. Subok lang, try lang. <laughs> Oh, parang J B. <laughs> Mamingwit tayo. <laughs> Uy, happy birthday kay Mark Andre. Happy birthday, Mark. Yung anak ni Pinsan, si anak ni Pinsan Eileen. Birthday pala ni Andre ngayon, ni Mark Andre. Happy birthday, Mark Andre! Na nasa California ngayon. Happy birthday! Balik aral si ano to? Si Nanay Emma. Hello, Nanay Emma. Ayun, Nanay Emma nga. Ayun, maraming salamat sa inyo, Nanay Emma. Naabot na natin yung one K. <laughs> Ayan. Thank you sa suporta nyo, Nanay Emma. Salamat po. Galing akong trabaho. Dumaan lang ako dito. Napadaan. Malapit lang kasi yung bus station. Dito ako sasakay ng three six one. Yung madalas nyong marinig na bus three six one. Gusto kong batiin si ano, shout out kay Isla. Hi, S hi Isla. <laughs> Anak ni parin J B, si Isla. Shout out sa'yo, Isla. Nandito ako sa Hayman Park. Uy, may slide dito. Maraming bata, maraming maraming mga naglalaro. Tama ba yung pagka-pronounce ko, parang J B? Isla. <laughs> Baka mali. Ito po. Ito na. Ito na at wala tayong tubig. Nakakauhaw pala tong pulburo na to. Yun lang.
Nakaisa tayo. <laughs> Walang tubig. Hello po ate. May mga kabayan tayo rito. Maraming salamat po sa sixty na nanonood sa atin. Nakaabot na tayo mga ka-Pinboy. one K subscribers kagabi. Kagabi natin naabot. Maraming salamat po sa inyo. Oh, mayroon pa rin mga pato ron o bibi. Medyo lumalamig-lamig na ng konti. Padilim na rito. Ayun, no. Dumadaan yung mga pato. Iba-ibang kulay nila yun, no? Marami namamasyal dito. Hayman Park. Paring J B, dinaanan ko pala yung Bunnings doon. Natanaw ko nga. <laughs> Yung sinasabi mo sa akin. Natanaw ko. Construction pa lang. Kakatuwa lang. Hi Maria Agustin, shout out Maria Agustin. Maraming salamat sa suporta po. Maraming salamat sa pag-subscribe. Shout out sa iyo Maria Agustin. Ay, first time. First time ko mag-live sa YouTube. First time natin. Gusto ko lang magpasalamat syempre sa mga lahat ng nag-subscribe at sumuporta, sa mga tumulong. Syempre masaya kahit papano. Masaya at naabot natin yung one K. Salamat po sa inyo. <laughs> Ayun, so nakaisa tayo ng langka bread at saka nakaisa tayo ng pulburon. Wala tayong tubig. Biglang nauhaw eh. Ayan, lalagay natin sa paper bag mamaya. Tapos meron din tayong Skyflakes. Emergency natin sa gabi. Nagutom. Paabutin natin ng thirty minutes. Ayan, four minutes na lang. Nasa twenty-six na tayo. So thirty minutes. Paring J B, baka may pasok kami nun. October twenty-four. Malamang may pasok kami. May pasok kami noon kasi tiyak maraming tao sa bowling nun. Walang pasok ang karamihan. Baka sa amin ang punta ng marami. Monday. Sana hindi ako papasukin. Kasi minsan nasubukan ko na yun eh, yung Lunes yung holiday tapos pinapasok ako. Change day off. <laughs> Ginawa kong Friday. Tuesday, Friday. Ayun. Kailangan daw ng backup eh. Pagka ganung pan-araw. Yun lang kung ano. Pero kung ano naman, kung makakapag-off tayo nun, sama ako. Sana. Yan, lumalamig na dito. Wala na yung mga bibi ah. Wala na, nasa dulo na sila. Busog na eh. May tinapay ako dito. Gusto kong i-try bigyan yung pato. Kaso wala na sila eh. Nasaan na? Wala na, nandun na. Ayun, nag-umahon na pala. <laughs> Nasa malayo na.
Uy, two minutes na lang. five thirty, J. R J, five thirty rito. Mag five thirty nga ba? five forty-three. Mag alas sais na ng gabi. Padilim na. At lumalamig na rin. <laughs> Doon lang yung ano, bus stop tsaka bus station. Doon ako sasakay, three six one papuntang Manurewa. Pero bibili pa ako ng ano, tubig. Na nauhaw. One minute to go. Off na natin mga kapinboy. Maraming maraming salamat po sa nanonood na thirteen viewers natin o fourteen viewers natin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, off na natin. Maraming salamat po. First, first time nating mag-live sa YouTube. Pwede na pala. O J, apat na oras. <laughs> Ayan, sak-, sakto lang natin thirty minutes ang live. Ayan, off na natin. Maraming salamat po. God bless. Maraming salamat sa suporta kay Pinboy. Salamat po.